Fantastic super po.
Kain na po tayo.
Ano ka ba ito? Hindi ko alam.
Ang ligat ng kalabasa.
Oo, hindi mataluto na po.
Ba't ang taas ng iyo?
<laughs> Hindi na bubula.
Ayun, kayabe. Mga 1 feet ang taas. <laughs>
Sobra ka naman.
Hindi, mga kalahating paa ang taas, kalahating feet ang taas.
Hindi.
Napadami si Tat, napadami.
Hindi matatalo ng pusa.
<laughs> Yun yung sasabi sa amin.
Hindi, galang yun, ano, gawa ng kanin, gawa ng masarap ang kalabasa.
Hindi ka matalo ng pusa. Nakaw, maigi naman at may gana pa si Habe.
Ang kaya kalabasa, maligat. <laughs>
<laughs> Napadami daw ang sandok pero charing! Sadya naman hindi namihan.
Dito.
Abay, tinusok mo. Napahiya naman yung aking ano. Yung aking pinggan, makakaunti ang kanin.
Ah, cellphone, sige natin, tingnan ko lang yung cellphone ko.
Ayan. <laughs>
Kung left for delivery na ba nga. Hindi ka na. Tingnan natin si Shopee.
GG. Actually, ang GG po isa sa paborito kong isda. Kasi basta po't pinirito ito, ay, ayos na ayos na sa akin. Kahit walang sausawan, walang ano. Basta kaulam ng gulay, mga ginisang balatong yan.
Order update.
Kain na po tayo.
Parcel is out for delivery.
Mga kasutil.
Okay.
Mga ka-enyor. <laughs>
192. Alas 8. Ano oras na? Alas 10 na. On the way na yun.
Sayang, hindi ko nalagyan ng curry.
Ah, oo. Pwede. Ah.
Susunod. Fantastic yung kalbasa, maligat. Maligat po yung nabili ko sa Chao.
19 207.
Sug na ho. Itigil na. Pag naubos are. Ba, may langaw na naligaw.
Maraming salamat po sa panonood. Patapos na rin naman po akong kumain. Aminin natin,
Hindi pa yun.
kayo ay mas magana rin kumain pagka nakataas ang paa. Ano ha? <laughs> Mas napapadami ng kain. Wala naman ho kami din yung ano. Anong tawag doon? Etiquette? Ano?
<laughs> Table manner.
Anong tawag? <laughs> Table manners. Wala akong manners. <laughs> Wala, ito po ang natural eh. Mahirap baguhin lalo, hindi naman tayo pinanganak na royal blood. Ako ho ay Mirinda blood laang. <laughs> Sprite blood. <laughs> Laan po, ang dami ko talagang kalukuhang nasasabi.